Ang aktres na si Kathryn Bernardo ay pinag-uusapan ngayon sa lahat ng social media after ng breakup nila ni Daniel Padilla dahil tila ba'y nag-iba ang imahe nito. Kamakailan lang sa bench na kanyang uh, ini-endorse ay makikita natin dito sa ating screenshot na kung saan ay napaka-sexy nga itong si Kathryn Bernardo. Marami nga nagsabi na ang laki talaga ng kanyang pinagbago nang siya ay mapahiwalay sa kanyang long-term boyfriend na si Daniel Padilla. Makikita natin na nag-iiba ang imahe ngayon ni Kathryn Bernardo, hindi gaya ng dating magkarelasyon pa sila ay or magka-love team silang dalawa ni Daniel ay talagang makikita natin very simple lang ang makikita natin ni Kathryn Bernardo. Pero ngayon ay ibang-iba na talaga si Kathryn dahil nga nagtrending ito nung siya ay rumampa sa bench na kung saan ay sumasayaw ito na very sexy na sayaw. Kaya naman ang ilang mga netizen at ilan ng kanyang mga fans ay nagtaas ng kilay at sinasabing ano nga bang nangyari dito kay Kathryn na tila ba'y ang laki ng pinag-iba nito, lalong-lalo na sa kanyang pananamit at sa kanyang mga galaw. Kaya naman may iba rin na dismaya dahil nga pagkatapos ng breakup ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at tila ba'y naglihis ng landas itong si Kathryn dahil nga nag-iba ang imahe nito at nag-iba din ang kanyang pananamit. Kaya naman guys, ilan din sa mga fans ng Kathryn ay talagang tuwang-tuwa sila dahil nga naka-move on na nga itong si Kathryn Bernardo dito sa long-term boyfriend niya na si Daniel Padilla. At meron din ilang mga netizen na nagtaas ng kilay dahil nga tila ba'y heartbroken pa rin ito pagkatapos ng hiwalayan ni Daniel Padilla sa kanya. Kaya naman guys, marami rin natutuwa sa kanya dahil nga napakita ng lahat ng publiko na si Kathryn Bernardo ay nag-move on na nga ito. Pero ilan din sa mga netizen na nagsasabing tila ba'y heartbroken pa rin itong si Kathryn at tila ba'y pinapakita niya dito kay Daniel Padilla na hindi kawalan ng paghiwalay nila ni Daniel. At tahimik pa rin ang kampo ni Daniel at hindi pa rin siya nagbigay ng opinion tungkol sa video kumakalat ngayon sa social media na sumasayaw si Kathryn Bernardo na napaka-sexy talaga. At ilan din nagsasabi na talabang, tila bang dinadaan na lang ni, Dan-, ni Kathryn Bernardo ang kanyang heartbroken dito kay Daniel Padilla. Kung ano bang inyong komento tungkol dito sa trending na kumakalat ngayon sa social media, i-comment nyo yan sa baba ng ating video na ito. Ilan po nga ang aking updates at maraming salamat po sa inyong lahat.